So yun guys, tayo nga pala ay aakyatin natin tong falls. Makikita ko sa inyo kung anong klase ng taas nito. Ayan guys, ito ay dito lang po sa aming bayan ng Baco. Ayan, tignan nyo kung gaano kaganda dito. Lamig ng tubig. Ah! Woo! Aakyat tayo sa taas para pakita ko sa inyo yung taas. Ito yan. Cantina Waterfalls. Medyo mahirap po dito ang daan, oh. Ayun guys, kailangan mo pang umakyat pag ganun. Medyo nangangalas-ngalas yung mga buhangin, delikado rin siya. Ayan, andito na tayo. Kung tayo aakyat na dito sa taas, tingnan natin yung taas, second layer ng falls. Ayan, oh. Kailangan po natin umakyat dito. Ayan, <laughs> ako. Tapos, ayun guys, oh. Nandito na. Ano sila sa baba. Kailangan pa umakyat papunta doon. Ayan guys. Kailangan mo umakyat pataas para. Yeah. Ayan na. Andito na tayo sa second sa second layer. Ayan na guys. Ang second layer. Ayan. Dito na. Pero may may third pa po. Doon ba sa taas? Kailangan po akyatin din po yan. Ha. Ayan. Kailangan po akyatin muna ng konti. Ang daan po dito guys ay kailangan mo umakyat dito pag ganun. Pag ganun. Ayan. So, try natin akyatin yung pang pantatlong layer. Para may daan doon ano. Ayan guys. Try kong akyatin yung pantatlo. Lamig, lino ang tubig oh. Kaso malalim hanggang baywang na. Hanggang baywang na. Malalim guys. Dito na tayo. Ayan. Papakita ko sa inyo yung taas ng pang tatlong layer. Ito guys. Medyo mahirap umakyat. Dahil madulas ang ano. <coughs> Madulas ng bato. Puro lumot.
Oh. Madulas ang bato. Ayan guys. Papakita natin yung taas ng falls. Pantatlong layer na po ito. Pero kailangan natin ng lakas para tayo makaakyat. So yun guys. Nandito na. Ito na yun guys. Yan oh. Kailangan mo siyang tawidin. Paakyat! Ayan guys, sasat. Pangatlo na tayo. Makikita ito guys, ang ganda ng tubig oh. Ang laki ng bato. Ayan na guys, yung patatlo. Mapapakita ko sa inyo yung taas. Ayan guys. Medyo ma mahirap dahil madulas ang bato. Kailangan mo umakyat. Kailangan makapit ang iyong paa. Ayan guys. So, kung pwedeng kapitan sana. Ayan po yung taas. Medyo mahirap lang kumapit kasi walang kapitan dito. At try ko dito dumaan sa binabagsakan ng tubig tabi po. Ayan. Po, malakas. Malakas ang karit ng tubig dito. Mahirap umakyat sa patatlong layer. Guys, try ko dito sa dinadaanan ng tubig. Ah! Ayan. Ayan guys. Gagapang tayo pataas. Para ano, maakyat natin yung taas ng ano. Eto na. Yeah! Yun. Whew. Kapagod. Napakaganda dito guys. Sa taas, pantatlo. Parang swimming pool. Tingnan nyo guys. Oh. Ayun. Ayan ang pinataas ito. Napakaganda. Tapos lalapitan natin guys. Tingnan nyo yung pinaka ano, pinaka taas niya. Ayun guys oh. Ouch. Ayan. Sobrang linaw ng tubig. Ayan guys oh. Ayan. Ito yung third. Tapos ito yung second layer natin. Ayan. Yun, muntik na nadulas. Woo! Parang ano, parang tuko ang paa mo. <laughs> Ang bilis umakyat nun. Whew. Hindi na tayo guys, oh. Si Kadudong yan. Hinihirap ako umakyat. Ako hiningal din. Ayan na guys, ah. Hanggang dito lang guys. Ito ay sa aming barangay na, uh, sa aming bayan ng Baco. Ito ang third. Ito yung second. Yung first, ayun, nasa baba. Ayun, oh. Usap natin yung babang baba yun. Ayun, meron doon sa babang baba. Ito tayo galing kanina. So yun guys, hanggang dito lang ang ating video. At salamat sa inyong panonood.